Correct.
Correct.
Yes! Nagbigay naman ng heartfelt and fond message si Kim Chiu sa kanyang ate Lakam sa naganap na birthday celebration nito. Say pa ni Kimi, kahit pa raw maging lamok siya sa next life, ay gusto niya si Ate Lakam pa rin, ang sister niya, dahil sobra siyang thankful sa buhay nito. Diba?
Yan.
Ay, totoo yan.
Parang si Ate Lakam ay tumatayong parang pangalawang nanay, diba? Kasi oh, alam naman natin na hindi rin lumaki talaga, kapiling talaga yung
Correct.
Magulang.
magulang ni, diba, ng both parents ni Kim. At si Lakam talaga ang nag-aasikaso ng lahat ng kanyang
Lahat, oo.
Pero kung natatandaan nyo, nung nagkasakit si Lakam, parang talagang ano si Kim, talagang napabayaan yung work niya.
schedule. Pero sabi, oo, grabe yon. Bothered siya,
Oo, mahal na
Mm.
oo.
mahal niya si Ate Lakam niya.
Hindi niya nga,
Kasi all out support din sa kanya si Ate Lakam niya, di ba?
oo.
Oo, kasi, oo.
Yung pinagdaan ng sakit talagang maituturing daw niyang second life na ni Ate Lakam niya yun dahil matindi yung pinagdaan ng ano eh, pagsubok.
Halos lahat ng ano niya, kahit sa buhay, karera ni Kim, andun yung ate niya.
Nakasupport. Pero sabi niya kung magiging lamok, ano, lamok daw
Oh.
Kahit sa next life, parang joke lang yun.
siya. Maging lamok, o nga kung maging lamok.
Kahit next, oo.
Pero, Diyos ko, kung naging lamok ka, Kim, siguradong pagdadaan ka, kakagatin mo si Paulo, hindi ka niya papatay ng ganyan. Di ba? Sasabihin pa ni Paulo, sige Kim, sipsipin mo pa ng gusto ang dugo ko.
Ano ba yan? Parang bata.
<laughs> Di ba?
Ganon.
Sabi kaya, sa next life, di ba? Sabi naman ni Paulo, okay lang, di ba?
Ay, speaking of Paulo, nag-message si
Oh.
Ah, ayun na.
Dahlia.
Tuloy na, tuloy na.
Sabi niya, tuloy na tuloy daw pagkikita namin ni
Dalia Labahata.
Oo, oo,
Paulo.
Yan.
<laughs> Sa
Dalia.
Kaya tanungin mo, Kim, ay Kim, <laughs> Paulo, jowa mo na ba si Kim?
September 12.
Atin lang to.
<laughs> Sumagot kaya siya kapag kinausap ko
<laughs> Ah, di ba? Loko-lokohin mo. Oo naman.
Oo.
tungkol
Hindi, mabait si
Pero
sa bagay na yon?
Paulo.
ano kaya nung ibig niyang sabihin ni Kim nung sinabi niya dun sa ate niya na it's about time to think of yourself
Mm.
Oo.
naman.
Mm.
Para mag-asawa na rin siguro.
Sabi niyang ganon kasi mostly ng time mo itinuon mo na sa amin,
Oo.
Oo.
especially me. Diba?
Correct.
Natutok siya dun kay Kim. Ibig ba sabihin mag-aasawa na si Kim kaya dapat isipin na rin nila kamang ano?
Alam mo, may napanood ako ng pelikulang ganyan.
Oo.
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 Ah, alam ko na, <laughs> pelikula ni Ate Guy.
Ay na naman.
<laughs> Yung Muling Umawit ang Puso.
Oo.
Ay, okay.
Kapatid niya si Suzette Ranillo. Buong buhay ni Suzette, pati sa karir ni Ate Guy sa movie, andun siya.
Pero parang Maricel Soriano <laughs> din.
Mm-mm.
Oo.
Si Maricel Soriano, all out of support niya sa kanyang mga kapatid, sa Mami Linda niya na nawala na, di ba?
Mm-hmm.
Parang ganun din talaga. Iniisip niya muna yung kapakanan ng pamilya niya, di ba?
Mm-mm.
Maricel Soriano. Kung may Nora Aunor, may Maricel talaga. Ang Vilma rin, meron din.
Oo, talagang everyday, no?
Anyway,
Walang ano, walang...
panoorin niyo po ang bagong show ni Maricel, Lavender Field, sa gaganap siya bilang si Aster.
Yes.
Yan.
Yes.